Ang mga impormasyong maririnig nyo sa akin ay kung ano po ang na-experience ko habang kami ay papunta sa Boracay. Halika, samahan nyo ko. Ang napapansin ko dito, si Shera ay tingin talaga siya sa, sa manual. At eto nga, pababa na kami at sinundo ulit kami ng bus. So una pala kaming nakababa halos dyan. At kailangan natin maghanap ng upuan. Bumaba nga kami sa Caticlan, Boracay. Dapat daw bababa kami sa Welcome Center ng Boracay since tag-amihan ngayon o panahon ng habagat ay dito na lang kami nila ibinaba. Agad-agad nga naming nakuha ang aming peta. At agad nga kami dito dumiretso sa information's desk. At tinanong namin si ate kung paano ba ang proseso since first time namin dito sa Boracay. At ayon, inilista lang ang pangalan namin at nagpresent kami ng I Ds, pati yung aming hotel booking o anumang katunayan na nagpabook ka sa Henann. Tapos binigyan nila kami nitong ididikit na sticker daw sa dibdib para mas makilala ka ng mga driver ng Henann. Dito nga ay kinuha na ni ate ang aming maleta at pinacheck nga niya dito kung may mga sira or basag daw ang aming maleta. So tinignan naman na ng asawa ko ay wala naman. Kaya, kaya hinatid na nila kami sa aming sasakyan. So ang napansin ko lang dito guys na mas mag-avail ka ng maghahatid at magsusundo sa inyo. At iyon ay ma-avail mo lang doon sa hotel na pag-i-stayan nyo. So kami sa Henann ay nag-avail kami. Ito nga pala ay one thousand per head. Ang four years old ay libre.
Bali, dalawa kami ng asawa ko, two K papunta at two K din pauwi.
Sabi ko naman guys na maganda siya. Kasi tingnan nyo oh, iilan lang kami dito kumpara sa iba na magko-commute pa. So mat-, mas matatagalan sila.
Halika, Shera. Anak.
Sige po, ako na po bahala sa luggage. Ingat po, ma'am.
Dito nga ay wala na kaming problema sa mga bitbitin namin kasi simula nung lumapag kami sa airport ay sila nang bahala sa aming mga maleta hanggang sa makarating kami sa aming room sa Henann Regency. So dito guys, nakikita nyo na ang daming nakapila. Kapag hindi kayo kasi nag-avail nung mga magsusundo at maghahatid sa inyo from the Boracay, ayan guys, oh, ay pipila kayo dyan kasi parang magko-commute kayo. Napansin nyo kami, dire-diretso lang. So mas maganda talaga na mag-avail kayo nung magsusundo at maghahatid sa inyo.
Lalo na sa katulad kong may anak na ang daming bitbit na bag, iwas hassle.
Ito nga pala guys ay Caticlan. Ay, from the Caticlan, ito ay Tabon Port. So dito, from the Tabon Port, doon pa lang kayo mapupunta sa Boracay Island. Yes, kailangan nyo pang sumakay sa boat. Sobrang natutuwa nga ako dito sa pag-a-assist sa amin nila kuya kasi talagang ang dami namin bitbit tapos wala na kaming dinala, sila nang bahala. Nakipansin nyo rin na kami lang apat ang nandyan. So isang pamilya plus kaming isa pang pamilya. Ang ibang nakasakay dyan ay empleyado na. So apat lang talaga kami, wala kaming hinihintay. At sabi nila ay maghintay daw kami doon sa, sa tent. So ang pagsakay sa boat guys ay parang five minutes lamang. Tapos naman dito sa may van na sasakyan namin ay around fifteen to twenty minutes lamang papunta doon sa aming hotel. Inassist na nga ulit kami ni Kuya papunta doon sa van. Alam nyo ba guys na ito ang kauna-unahan naming tatlo na pumunta dito sa Boracay at sobrang excited ng anak ko. Hindi lang anak ko, pati kaming dalawa ng asawa ko. Ito na lang yung inisip namin na pay for our hard work sa pagtatrabaho namin sa bahay. Pala guys, umalis pala kami sa Manila ng about mga four thirty or five twenty, parang ganyan. four thirty pala ay nandun kami sa loob ng eroplano. Tapos naghintay pa. Tapos naman, nakarating kami mismo dito sa Boracay ng mag-aalas siyete, so ang aga pa. Ito ang itsura pala ng Henann Regencies. Ang napansin ko ay napakalaki guys ng kanilang lobby. Pwede kang umupo kung saan mo gusto. At napakadaming upuan. At pagpasok ulit namin ay inassist agad kami ng mga empleyado ng Henann. Iniwan lang namin saglit yung gamit namin dito kasi nga hindi pa kami nag-aalmusal at kailangan namin kumain. So yan, iikot ko yung camera ko guys. O diba, napakalaki talaga, ang daming upuan. Hindi ka ba matatakot na baka pagbalik mo wala ka nang maupuan tapos ang lamig pa? So pwede kang matulog dito sa lobby guys. Hanap ka lang ng mahaba-habang upuan nyo. Ito nga pala yung lugar kung saan mag-i-stay kami ng ilang araw at nag-decide ako na lumabas para makita nyo kung ano bang itsura at natutuwa ako sa mga isdang anlalaki. Hindi lang siya halata dito sa camera ko kasi,
Kasi hindi naman siya naka-zoom. So ayan, pinakita ko din sa anak ko kasi first time niyang makakita ng ganyang kalaking isda.
Ano bang pangalan niyang isda na yan guys? Kung alam nyo, comment down below naman kasi hindi ko alam. Hope to see you on my next video. Don't forget to like, share, and subscribe.